Guys, ng price ng uh, feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may
So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to guys, nandito na naman tayo sa Babuyang Walang Amoy. Ika uh, day twelve nitong ating uh, pag-aalaga nga nitong uh, mga piglets na gagawing fattener at syempre after four months ibebenta. So napaka uh, bilis ng araw mga katropa. Ngayong araw na to pag-usapan natin paano nga ba yung tamang pakain o dapat na ipakain natin sa mga alagang piglets na uh, binili natin uh, para at least uh, maging maganda at mabilis yung kanilang paglaki. So tara guys, himay-himayin natin, pag-usapan natin yan dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel. So eto guys, ngayong uh, nasa pre-starter period, etong mga alagang baboy. Syempre, eto yung isa sa pinaka-sensitive na <clears throat> period sa pag-aalaga ng baboy. Dahil dito madalas nagkakasakit yung mga uh, baboy, mas mabilis silang dapuan ng mga sakit kasi nga medyo mahina pa yung kanilang resistensya kumpara kapag grower na sila o nasa Uh, finisher stage na. So medyo sensitive pa rin yung ating mga alagang baboy, lalong-lalo na kapag nasa uh, go, na kumakain pa sila ng booster at saka syempre nasa pre-starter period. Kapag sinabi natin guys na nasa pre-starter period, usually between thirty days to sixty days ang uh, age group ng mga alagang baboy na yan. At sa ganyang sistema, so kailangan talaga ng uh, sapat na gabay at syempre tamang pag-aalaga ng ating mga uh, baboy. Ngayong pre-starter period mga katropa, uh, may mga sistema na uh, ang pre-starter pwede nating ipakain sa ating mga alagang piglets ng uh, halos uh, normal na yung three weeks. Pero pwede namang <clears throat> kahit fourteen days lang o seventeen days at pwede rin pahabain natin, gawin natin thirty days. Uh, nasa sa inyo na kung ano yung program na gusto ninyo sa inyong babuyan. Pero normal na yung halos three weeks na pakakainin natin sila. Uh, mga forty, uh, mga uh, seven plus seven, mga twenty-one days o kahit mga nineteen days lang mga katropa. So bakit ba mga ganong uh, sistema yung computation? So usually, uh, yung pag-aalaga ng uh, piglets sa pre-starter period, eh, pwedeng uh, maiksi, pwede ring mahaba. <clears throat> Ito, halimbawa, ginawa nating nineteen, uh, we, uh, nineteen days o kaya one month. So maaaring mag-consume guys yung ating mga alagang baboy between nineteen kilos to twenty-five kilos. Ibig sabihin guys, ang isang sako ng pre-starter ay nagkakahalaga ng two thousand fifty. So, so two thousand fifty, napakagandang feeds na yan uh, na nasa market. Ibig sabihin yan na yung prime na pwede nating ipakain sa ating mga alagang baboy.
Ang isang sako ng pre-starter guys ay twenty-five kilos. At dyan sa twenty-five kilos na yan is halos mag-average ng sixty-two pesos ang uh, presyuhan uh, per kilo nitong uh, pre-starter. At syempre kung susumahin naman natin is halos mag-average siya ng one thousand five hundred plus and above. So dun sa sistema na ganun, napakataas na ng presyuhan, di ba guys? Uh, kung titingnan naman natin, paano ba natin dapat pakainin yung ating mga alagang baboy uh, ng feeds? Gaano ba karami yung araw-araw na pakain? Eto guys, uh, pagkawalay ng baboy, usually thirty days tayo nagwawalay, di ba? Uh, yung iba naman forty-five days, pero dapat matuto na at masanay na tayo na twenty-eight to thirty days, magwalay na tayo guys ng ating mga alagang baboy para at least mas mabilis silang uh, masanay kumain, mas mabilis silang uh, uh, maging uh, independent sa, sa kanilang mga uh, mga uh, mommy pig. At syempre yung mommy pig, ang advantage naman ay mag, maging mabilis na paglandi at maging maka-recover ka agad uh, mula sa panganganak. Ito na, pakain sa piglets na uh, nawalay na at binili na nga, halimbawa binili natin at gagawing fattener. Ito guys, sa unang linggo ay pwede na sila guys magkonsumo ng uh, five hundred grams. Ito guys ay uulitin natin ng for two weeks. So five hundred grams per day, five hundred grams per day. Sa ika-third week naman guys, kapag nakuha na natin yung baboy galing sa ibang babuyan at nasa piggery na natin, ang purpose nito guys is gagawing patabaing baboy. Saka na tayo guys mag-adjust ng uh, seven hundred to seven hundred fifty grams. At sa ika-fourth week naman ng pre-starter period, ay maaari na umabot pa ng hanggang one kilo. So eto lang guys ang uh, sistema dyan. Hinay-hinay lang tayo guys sa pagpapakain sa ating mga alagang baboy. Kasi guys, kapag pinakain sila natin ng todo-todo at na-overfeed sila, nagre-resulta guys sa scouring o pagtatae. At ito guys yung nagiging dahilan kung bakit minsan talagang nahihirapan tayong mga magbababoy kapag nagtatae na uh, yung ating mga alagang baboy. Kapag ganyan guys yung sistema at na-overfeed yung ating baboy, bawasan lang natin ang pakain. Makikita naman natin na basa yung kanilang dumi at nagtatai sila na halos parang grayish o kaya kulay uh, blackish na malapot. Ganon yung magiging dumi ng ating mga alaga. Pero kapag yellowish yung dumi ng ating mga alaga, ibig sabihin bacterial yan. So tingnan natin, baka marumi yung ating kapaligiran na nagiging sanhi ng kanilang pagtatae. So ibig sabihin guys, uh, sa ika-first week ng pagkuha natin sa ating mga alagang baboy, tingnan natin gaano na ba karami ang nakukonsumo ng baboy. Pero usually mga five hundred grams lang uh, normally yung makakain, may intake ng ating mga alagang baboy. Swerte na tayo kung mas marami pa dyan yung kinakain ng ating alagang baboy. Ibig sabihin talagang uh, mabilis, maganda yung metabolism nila at kayang-kaya na nilang kumain ng marami. Pero normal, average, mga five hundred grams, minsan mas ma Uh, baba pa nga sa five hundred grams. Kung five hundred grams guys ang konsumo ng ating mga alagang baboy everyday is mag-a-average siya ng three point five kilos. Remember, twenty-five kilos ang pinag-uusapan natin na isang sako. At sa ikat second week naman is uh, i-maintain lang natin para at least masanay yung ating mga alagang baboy, mga piglets. So three point five kilos pa rin. So imagine, three point five kilos lang sa buong isang linggo, tapos another three point five kilos sa ikalawang linggo. At sa ika-third week naman, seven hundred fifty grams, which magre-resulta sa five point two five na pakain ng ating alagang baboy. At kapag nag one kilo, one kilo na sila per, per day sa ika-fourth week is seven kilograms. So total nineteen kilograms yung makukonsumo nila sa loob ng isang buwan na pag-aalaga. Kung pahahabain natin guys yung pagpapakain ng pre-starter. Ngayon, KaBuddy, ah, pwede bang pahabain pa natin kasi may natira pa ng limang kilo? Eto, kung gusto nyong ubusin yung isang sako, syempre sayang naman kung itatapon nyo lang, di ba? Kung uubusin nyo guys yung isang sako na pakain sa inyong mga alagang baboy, gamitin nyo na yung the rest na remaining five kilo bilang transition period. Ibig sabihin, last three days ng pagpapakain sa ating mga alagang baboy o last four days ng pagpapakain, gamitin na natin yung transition period na pinaghahalo na natin yung uh, pre-starter at starter. So transition period papunta sa starter period ng ating mga alagang baboy. Ibig sabihin nito guys, sa third day bago tayo magpalit, uh, three fourth muna ng pre-starter, one fourth ng starter. Tapos uh, two days bago magpalit, half-half, at uh, third day is uh, one fourth ng pre-starter and three fourth na ng uh, starter. Tapos sa ika-fourth day is pwede nang mag-full blast. So ganun guys yung transition period natin sa pagpapakain sa mga alagang baboy. O pwede pang mas mahaba pa, depende na lang sa kung ano yung nakagawian ninyo. So ito kasi guys, isang pagkakamali rin ng napakaraming mga katropa nating magbababoy, eh, yung bigla na lang ihinto yung pagpapakain ng pre-starter tapos diretso na sila sa starter, which is nagre-resulta pa rin guys sa pagtatay at pagdudumi. Kapag ganyan guys, pwede tayong magbigay ng digest aid sa ating mga alagang baboy. Mabibili ang digest aid na napakamura, mga sachet-sachet lang, pwedeng ihalo sa pagkain or pwede rin sa inumin. At uh, sachet-sachet lang yon sa mga suki nyong tindahan o agrivet store, or kung, uh, kung hindi naman, pwede kayong magbigay guys ng Apralite. Kapag nagtatay ang ating mga alagang baboy, Apralite, tapos haluan natin yung inumin ng electrolytes para at least uh, hindi may dehydrate yung ating mga baboy at mabilis na makarecover. Uh, bumalik yung kanilang lakas at bumalik yung kanilang sigla. So, suma total mga katropa, uh, nineteen kilos hanggang twenty-five kilos pwede nating ubusin sa ating mga alagang baboy.
Pwedeng uh, half, uh, three-fourth sako or pwedeng one sako ng uh, pre-starter ang pwedeng makonsumo ng ating mga alagang baboy. Depende na lang guys mga katropa kung paano nyo didiskartehan ang inyong uh, baboyan. <clears throat> Mas makakatipid tayo kung marami tayong alagang baboy. Halimbawa, batch ng ten, tapos yung mga tira-tira na five kilos is pwede natin pagsamasamahin. At para at least ibig sabihin nineteen kilos lang yung makukonsumo ng ating mga alagang baboy. So mas maganda kasi guys, advantage kapag marami tayong alaga. Mas makakatipid tayo sa konsumo ng uh, uh, ating baboyan, lalong-lalo na sa pagkain sa baboy. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Kung kayo ay may comment, suggestion, uh, mga topic na gusto nyong i-discuss dito sa ating uh, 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 channel, mag-comment lang po kayo sa baba para at least mapag-usapan natin yan at ma-discuss natin, gawin natin topic dito sa KaBuddy Moko YouTube channel. Maraming maraming salamat mga katropa sa panonood. Uh, hanggang sa muli po, ito si KaBuddy Moko. Siyempre kasama pa rin natin si Luigi behind the scene, behind the camera. Hanggang sa muli mga katrops, paalam.